Grabe! Si Donny lang pala ang bisita ni Belle sa kanyang housewarming. Sobrang exclusive, parang jowa na talaga. Alamin kung bakit si Donny lang ang special guest at kung ano ang inamin ni Belle na ikinakilig ng buong DonBelle fandom. Welcome back to Pinoy Hugot T V, ang tahanan ng mga kwento ng kilig, kabighanyan, at mga viral moments ng inyong mga paboritong celebrity. Don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga fresh at nakakakilig na eksena sa mundo ng showbiz. Kilig Overload Alert! Hindi na talaga maitago ang real connection ni BELLE Mariano at DonnyPangilinan. Sa isang recent interview at update mula sa kanyang housewarming party, inamin mismo ni Belle na si Donny lang ang present guest sa kanyang simpleng selebrasyon sa bagong bahay. Grabe, mga kahugot! Housewarming pero si Donny lang ang nandun? Hindi ba't parang exclusive invitation lang ito para sa special someone? Ayon sa mga fans at netizens, very jowa move ang ganitong eksena, at mukhang hindi na nila kailangan pang i-confirm ang tunay na status dahil actions speak louder than words. Sa nasabing interview, napansin ng mga taga-subaybay na parang hindi na nagpipigil si Belle. Ang kanyang smile habang binabanggit si Donny ay punong-puno ng kilig at comfort, na para bang ang presensya ni Donny sa kanyang bagong tahanan ay isang normal na bagay na para na talagang bahagi na siya ng pamilya, o mas higit pa. Siyempre, hindi rin pinalampas ng mga fans ang detalye na walang ibang celebrities o close friends ang nabanggit ni Belle na dumalo. Si Donny lang. Grabe, sobrang tapang na ni Belle para i-acknowledge na si Donny lang ang dumalo, at kung totoo ngang sila na, aba isuportado namin kayo ng buong puso. Makikita rin sa mga comment sections ng video at posts ng mga DonBelle fans ang mga reaksyon gaya ng, "Kahit hindi sila umamin, Belle and Donny already look like they belong together. Very exclusive ang housewarming, pang jowa lang. DonBelle is real. Belle is glowing and Donny is always there." Talagang unmatched ang chemistry ng DonBelle, on and off cam. Hindi lang sa pelikula o teleserye, kundi sa totoong buhay, nagkakaintindihan at nag-aalaga ang dalawa sa isa't isa. Kaya naman, kahit simpleng housewarming, naging major kilig moment para sa lahat. Para sa mas marami pang DonBelle updates, celebrity news, at mga viral na kwento ng kilig, tutok lang sa Pinoy Hugot T V. Don't forget to like, comment, at subscribe, at i-ring na rin ang notification bell para lagi kang